Common question ng marami, paano ako makakapag-ipon ay maliit lang ang kita ko? Nakaka-relate ka ba? Kasi minsan parang imposibleng magtabi ng pera kung halos lahat ng kinikita mo ay napupunta sa bills, pagkain, pamasahe, at kung ano-ano pa. Pero let me tell you this, hindi sa laki ng kita nagsisimula ang pag-iipon, kundi sa laki ng disiplina. Kaya sa episode na ito ng Kwarta Mindset, pag-uusapan natin, paano magtabi ng ipon kahit maliit lang ang kita, at paano ito magiging simula ng abundance mindset. The myth, pag malaki na kita ko, tsaka ako mag-iipon. Maraming nagsasabi, kapag lumaki na sweldo ko, doon ako magsisimula mag-ipon. Pero sa totoo lang, kung hindi ka marunong mag-ipon sa maliit, hindi ka rin mag-iipon sa malaki. Example, kung hindi mo kayang magtabi ng fifty sa five hundred, hindi mo rin kayang magtabi ng five hundred sa fifty thousand. Kasi hindi amount ang problema, discipline ang susi. Alala ko ang kwento ni Aling Rosa, tindera lang sa palengke. Maliit lang ang kita niya araw-araw, minsan three hundred lang after lahat ng gastos. Pero may ginagawa siyang disiplina. Araw-araw, nagtatabi siya ng twenty sa isang alkansiya. Sa isang taon, halos seven thousand ang naipon niya at ginamit niya iyon para makabili ng dagdag na paninda na mas nagpalaki ng kita niya. Kung iisipin mo, maliit na halaga araw-araw, pero dahil sa consistency, naging puhunan para sa mas malaking kita. Sabi sa Bible, ang nag-iipon ng paunti-unti ay unti-unting yumayaman. Kawikaan thirteen eleven. Napaka-practical nito. Ibig sabihin, hindi kailangan ng jackpot o biglaan. Ang kailangan, small, consistent steps. Practical tips to save, even with small income. Here are simple ways para makapag-ipon kahit maliit ang kita mo. Pay yourself first. Pagka-receive ng income, kahit twenty or fifty, diretsong itabi bago ka gumastos. Use the envelope or jar system. Hiwalay ang pang-ipon sa panggastos. Save coins. Yung barya, ilagay sa alkansya. Mapapansin mo, after months, malaki rin pala. Cut small leaks. Yung daily milk tea, soft drinks, or unnecessary load, pwede mo bawasan, ipon na agad. Automate savings. Kung may access ka sa digital bank, mag-set ng auto-transfer kahit maliit. Ang sikreto? Hindi laki ng amount, kundi consistency. The farmer principle, parang magsasaka lang, hindi niya inuubos lahat ng ani. Nagtatabi siya ng binhi para itanim ulit. Kung inuubos mo lahat ng kinikita mo, walang binhi para sa future. Pero kung magtatabi ka, kahit maliit lang, iyon ang magpapalago sa susunod na season. Kapatid, ang ipon ay hindi nakadepende sa laki ng sahod. Ito ay nakadepende sa disiplina at mindset. Kung matututo kang magtabi kahit maliit, darating ang panahon na lalaki ito at masasanay ka na maging faithful sa pagpapala na dumarating. Kaya challenge ko sa'yo ngayon, magsimula ka ng ipon challenge, kahit twenty a day, fifty a week, o kahit barya lang.
Hindi mahalaga kung maliit, ang mahalaga ay tuloy-tuloy. Ito ang KwartaMindset, from budget to abundance. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, i-like mo, i-share, at mag-subscribe para mas marami pang matuto. At sa susunod na episode, pag-uusapan natin paano maiiwasan ang utang na nakakasakal. Kaya abangan mo yon. Ako si Teacher Alma at tandaan, ang tunay na yaman ay hindi nagsisimula sa laki ng kita, kundi sa disiplina sa maliit na meron ka.